Araw po mga coin collector. Marami po talaga ang hindi nakakaalam, lalong lalo na ang mga baguhan dito po sa mundo ng coin collector na meron po talagang barya na matataas ang halaga, mga coin collector. Example na lamang po ng hard to find coin na ito pong ten peso B S P series na may taon po na two thousand seven at two thousand nine. Maaari na nga po itong bilhin sa halagang one thousand hanggang two thousand pesos mga coin collector. Kapag po ang taon niyan ay two thousand seven at two thousand nine, yan po ay isa sa pinagkakaagawan at pinagkakaguluhan ng mga kolektor. Para sa inyo mga baguhan na viewers, mga bagong nagsisimula pa lang sa coin collection, ito po ang una nyong hanapin ng ten peso year two thousand seven at two thousand nine na may mataas na nga pong halaga sa ngayon, sapagkat kakaunti lamang po ang ginawa nito ng Bangko Sentral, kaya po konti na lang po ang nagsisirculate nito sa sirkulasyon. Meron pa po tayong marami pa po tayong barya na hard to find, kagaya po ng mga twenty-five centavo, five cent, five peso, ten peso, twenty peso coin at iba-iba pa po. Sa twenty-five centavo naman po ang hinahanap dito ay yung year two thousand seventeen at sa kulay dilaw naman po ay yung year two thousand six dito po sa kulay dilaw na twenty-five centavo. Kaya po kung makakita kayo ng mga gantong mga aking nabanggit, huwag po kayong mag-alala, i-message nyo po sa ating F B page Coin Collector at yan po ay bibili natin sa tamang presyo. Yun lamang po, marami pong salamat. Sana po ay mabentahan nyo ako ng mga barya kong nabanggit. Antonio Luna ten peso commemorative coin. Para po sa mga baguhan na nagtatanong sa atin kung ito nga po ba ay binibili na o hard to find na. Bibigyan ko po kayo ng konting kaalaman dito sa ten peso commemorative coin General Antonio Luna. Para po sa lahat ng mga baguhan, ito po ay ten peso commemorative coin na ginawa para sa kabayanihan ni Anton General Antonio Luna. Ika one hundred fifty years anniversary niya po ito. Ito po ay ginawa noong eighteen sixty-six to two thousand sixteen mga ka-coin collector. At ito nga po ay may halaga na sa ngayon. Ngunit ang binibili po dito ay yung brilliant condition o brilliant uncirculated. Lalong-lalo na po yung mga naka-blister pack.
Naghahanap po tayo nito ng five piraso pataas na brilliant condition at bibili na po natin ito sa halagang two hundred pesos po mga coin collector. Yun pa lamang po ang collector's value nitong ten peso commemorative na ito sapagkat hindi pa po ito masyadong hard to find. Bali, semi-hard to find pa lamang po ito mga coin collector. May naghahanap po tayo ng ten piraso na brilliant condition. Yun lamang po mga brilliant condition. Pagka mga hindi na po masyadong maganda ay hindi na po binibili mga ka-coin collector. Marami pong salamat.